Iginiit ng Pinoy na si Bryan dela Cruz na nadamay lang siya sa pagpaslang sa mag-asawang Hapon sa Japan. Hanggang ngayon, iniimbestigahan pa rin kung kay dela Cruz nga ba ang nakitang dugo sa pinangyarihan ng krimen. Nasa frontline ng balitang yan si Reiniel Pawid.
逮捕の疑いで逮捕されたのは、デ ラクルー ス・ブライアン・ジェファ ーソ ン・ リシン容 疑 者らフィリピ ン国籍の男女2 人です。
Tuliro pa rin si Bryan dela Cruz nang makausap siya ng mga opisyal ng ating embahada sa Japan. Si De La Cruz ang Pinoy na naaresto kasama ang isa pang Pinay na si Hazel Morales.
2人は 今 月16 日、東京足立区の住宅の 床 下に この家に住む高 橋典弘さん と妻の君江さんの遺体 を遺棄し た 疑いが持たれています。
Kaugnay ito sa pagpaslang sa mag-asawang Takahashi sa Adachi Ward, Tokyo. Ayon sa Department of Foreign Affairs, todo tanggi si dela Cruz sa krimen.
関係者への 取材で、容疑者の女の関係
Well, we can say na may sinabi siya na nadadamay lang siya.
Inamin naman ni dela Cruz na kakilala niya nga si Hazel pero hindi malinaw kung ano ang ugnayan nilang dalawa. Sa pinakahuling investigasyon ng pamahalaan ng Japan, may nakitang dugo sa crime scene na hinihinalang kay dela Cruz.
クルース・ブ ラ イアン・ジェフ ァー ソン・リシン容疑者らフィ リピン国 籍の男女2人です。
Bago pa man maaresto si dela Cruz, nakitang may sugat siya sa kamay. Tulad na lang sa larawang ito na nakuha ng News 5 kung saan makikita siyang nasa ospital at may benda ang kamay. Kita rin ang nakabenda niyang kamay nang pumunta siya sa isang convenience store para bumili ng beer gabi ng January 16. Ito'y ilang oras matapos ang pagpatay sa mag-asawang Takahashi. Ang sugat niya sa kamay posibleng dahil daw sa pananakit sa kanya ni Hazel.
So, sinaktan daw siya ni Hazel or something. Sinaktan. Sinaktan or hindi ko alam, emotional wound or physically attacked siya ni Hazel. It could be na sabihin kaya siya may dugo, baka nag-away siya ni Hazel.
Hanggang sa ngayon, bineberipika pa rin ng mga otoridad sa Japan kung kay dela Cruz nga ba ang dugong nakita sa crime scene.
から 君江さ んの サンダルが 見つかったほか、現場 の住宅か ら夫婦の財布と
Sa Cabanatuan, Nueva Ecija, labis pa rin ang pag-aalala ng nanay ni Hazel.
Nananawagan po ako sa DFA na sana po eh yung anak. Nananawagan po ako sa DFA na sana po eh yung anak ko eh makausap po namin kahit po sandaling kausap na marinig lang po namin yung kanyang boses.
Gagawan daw yan ng paraan ng DFA. Pero dahil sa samot-saring ebidensyang naglulutangan, posible raw na tumagal ang investigasyon sa kaso. Tanging abandonment of corpse o pag-iwan sa bangkay ang inihaing asunto laban sa dalawang Pinoy. Nagbabalita mula sa Frontline, Reiniel Pawid, News 5.
疑い で逮捕されたのは、デラクルー ス・ブライアン・ジェファー
Mga kapatid, Jess De Los Santos po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag